Opo.
Narinig mo na ba yung nai-issue ngayon si Janine tsaka si Paulo na break na raw?
Ayun nga.
Wala akong alam diyan, sila na lang tanungin niyo.
Pero nakarating na sa'yo?
Hindi, pero ikaw, pero ikaw, anong reactions mo lang ng mga gano'n?
Ay dedma, bahala sila. Kung sila na mag-explain, dapat silang kausap. Sandali, tawagan natin si Janine, charot.
Hindi, 'pag ganun ba, Miss Lot, hindi hindi ikaw yung tipong nagre-reach out sa mga anak na ano 'to, o hinihintay mo silang magsalita?
<laughs> Uwi na ako. <coughs> No. You know, my my daughter's of age already, she knows how to handle herself. Um, kung merong kailangan kayong tanungin siya, I can't speak on her behalf kasi siya naman yung involved sa issue.
Pero napansin ko parang ilang na nailang kapag-usapan ngayon si si Paulo tsaka si Janine, samantalang yung labor.
Eh, kasi sabi ni Tita Mercy, oh.
Wala namang sinasabi sa'yo.
Ah, wala ba?
<laughs> Ano, sikat ka talaga namin.
Akala ko may narinig ako, eh, boses Tita Mercy.
Miss Lot, kasi kay Labor parang very vocal ka na boto ka, di ba?
<laughs>
Pero pagdating kay Paulo, parang hindi ka masyadong nagre-reach out. Baka yun yung napapansin ng mga tao.
Totoo ba? Pao, sandali. Pao? Pakitawagan nga si Paulo.
Hindi, pero linawin natin, Lotlot, wala ka naman talagang pakialam sa love life ng
Hayaan niyo na sila mag-enjoy, 'di ba? Bahala na sila to to realize kung anong gusto nila in a relationship. They're my children are adults.
Pero pinakilala sa'yo si Paulo, nung,
Kilala ko naman si Pao kasi we work together at saka isang management lang kami kay Leo Dominguez.
but not as boyfriend, ganyan, hindi.
<coughs> Kati ng throat ko. 'Di ba? I love you.
Pero last last na lang. Saan nanggagaling yung tatag ng loob ni Janine na parang deadma lang siya, yung parang tipong
Ako, the dead man na. I love you.
Bye.